Anong ganap sa mundo ng showbiz? Inamin ni Annabelle Rama na nasa poder niya ngayon ang anak na si Richard Gutierrez kasama ang mga anak nito. Sinabi nito sa isang exclusive interview ng A B S C B N News showbiz reporter na si M J Felipe nitong Huwebes ikawalo ng Disyembre.
Ano ba talagang nangyari, tita? Ano bang, can I ask you lang if...
Si Richard nasa bahay ko ngayon, one month na.
Okay.
Pero unti-unti siyang lumilipat ng gamit sa Alabang.
Tita,
Lilipat na siya mga, mga siguro after Christmas.
tita, can you confirm na hiwalay na yung dalawa?
Di pa ko pwede magsalita eh. Basta sabihin ko sa iyo, si Richard nasa akin ngayon.
Okay. Ang mga bata, tita?
Yun lang masasabi ko. Ngayon, mga bata na kay Richard.
Okay. Ah, totoo ba yung balitang may gusot between you and uh, Sarah?
Hindi ko siya nakakausap. Wala akong time magpag-usap sa kanila.
Nito lamang nagdaang buwan, ay may chismis na hiwalay na sina Richard at Sarah dahil hindi na nakikitang magkasama ito at wala na rin mga post sa kanilang social media na magkasama. Na-chismis din na third party si Kazel Kinouchi pero agad namang itinanggi ito ng dalaga. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.